Noon, natuto po siya maglaba, kinder. Ngayon, ang bunso namin ngayon, marunong na siyang maglaba, kinder. Ako ang taga, <laughs> ah, nangangalay ako. Ayan, damit niya yan nilabhan niya. Ang kuya namin noon, natuto maglaba, kinder. Ang bunso namin ngayon, natuto maglaba, kinder pa rin. <laughs> Ito na yung karamay ko sa pagtanda ko. Siya na yung karamay ko sa pagtanda ko. Sakit ng ahas. Siya nagsa, ano, siya nagsabon. Siya nagkusot. Oh. Bala, may may diretso na unay dira ho. Ton, kusot, kusot, piga, kusot, kusot, piga. Tapos okay na. Pag wala ng bula, puga, piga, lagay mo sa balde. Go. Oh, wala na ano. Kapoy ah. Oh, kusot, kusot, piga. Pag walang bula, tapos piga, lagay sa balde. Ganun lang. Kusot, kusot, piga, lagay sa balde. Pag wala ng bula. Oh. Kusot, kusot, piga. Kusot, kusot, piga. Ilagay sa balde. Oh, ato na isa. Kusot, kusot. Go, kusot, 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 kusotin para tanggal ang bula. Sa, itapat mo sa tubig. Ganyan, kusot, kusot. Mm. Piga, kung wala nang bula, tama na. Lagay sa balde. Oh, isa naman. Nahulog. Ibalik mo. Kusot-kusotan mo uli. Kusot-kusotan kung nahulog, kusot-kusot. Para matanggal ang dumi. Ganun lang, kusot-kusot, piga. Lagay sa balde. It itapat sa tubig, parang sa ano, ilog. Kusot-kusot, piga. Pag walang bula, lagay sa balde. Ayan. Yung kuya namin ang nag-training sa kanya noon kasi nga, nung nasa abroad ako ano eh, hanggang six years old ang kuya namin. Nung mag-ano na siya, eight, ako na nag-alaga sa kanya hanggang sa pagbinata. Ngayon, ang bunso naman, si kuya rin man nag-alaga dito eh. Kusot, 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 kusot. Piga. Lagay sa balde. Oh, ikaw anay. Kabi anay. Oh, ikaw anay. Ayan, pahuwayan ito. Ay, Jacob. Dito ka na eh. Oh, go. Kusot, kusot na. Kusot, kusot ano sa tubig yan. Ito naman. Maaga po siyang natuto ng kung paano mabuhay sa mundo. <laughs> Kasi yung kuya namin, kinder din yung natuto eh. Kaya anong grade two siya, siya na nang naglalaba ng damit niyo. Hindi na ako naglalaba. Yung mga babae dito talaga tamad eh.
Training yan. Tinitrain ko ang bunso ko. Training. Oh. Wala. Gapas si Dayam. Tanaw daw. Kapa ah. Okay. Ay, gapa. Okay. It's your turn, Hana. Hana, it's your turn. Tama na, Hana. Tama na. Bye. Ang ilaw anak ko. Niya na kita maligos pag madum na. Basta, mahiyahi kita. Ito na kami.